Yan, sarap ng ating adobo mga idol. Nagmantika. Hello guys, hello mga idol. Magandang gabi sa inyong lahat. Hop, huwag kayo magsasawa sa aking lulutuin mga idol ha. Kasi ang lulutuin na naman natin ngayon, adobong baboy o yung pork adobo. Ang walang katapusang adobo. Ayan, bago ako magpatuloy mga idol, batiin ko muna kayo na isang mapagpalang gabi sa inyong lahat. Shout out sa aking mga followers. Tuloy-tuloy lang po ang suporta, mabuhay po tayo. Tara, samahan niyo ako magluto. So ayan mga idol, meron na akong mantika dito sa ating kawali. Umpisa natin magisa. Unahin ko na tong bawang. Sunod natin yung ating sibuyas at yung dahon ng sibuyas. Pwede na natin ilaglag yung ating karne ng baboy mga idol. Ayan. Haluin lang natin yan. Hindi ka nang laglagan ng pamintang durog to mga idol. Siyempre kung may pamintang durog, meron din tayong pamintang buo. Ayan, lalaglagan din natin ng pamintang buo yan. Isasabay ko na dito mga idol yung ating dahon ng laurel. At siyempre ano ba nagpapasarap sa ating lutuin? Hindi ba ang magic? Para magkaroon na siya ng lasa. Takpan muna natin yan mga idol. Hayaan natin siyang masote o magisa. At lumabas yung kanyang mantika. Check natin after ten minutes na ginigisa mga idol. So yan, nagpo-produce na siya ng sarili niya mantika mga idol. Pwede ko na itong laglagan ng oyster sauce. Optional lang naman sa inyo to mga idol kung gusto nyo lagyan ng oyster. Kasi yung oyster sauce mga idol, dagdag siya kulay ng kanyang pagka-adobo. Ayan, kung makikita mo, nakakakulay na ang kanyang karne ng baboy. So dito lalaglagan na rin natin yan ng konting toyo lang kasi mayroon na tayong nilaglag na oyster para hindi naman siya maalat. Yun. Dadagdagan na rin natin yan ng kalahating basong tubig para yun yung paglambot niya. Pan lang natin ulit. Check natin. So ayan, kumukulo na. Pwede na natin isabay yung ating patatas. Ayan. Para pag mag-reduce yung kanyang sabaw, malambot na rin yung patatas. Check natin ang ating niluluto mga idol. Ayan, nag-reduce na yung kanyang sabaw. Ilalaglag ko na tong ating natirang dahon ng sibuyas. At yung siling labuyo. Dahil mahilig tayo sa sili mga idol. Haluin lang natin yan. Yun oh, mamantika na mga idol. Sarap nito. Mamantika na ang ating pork adobo. Ayan.
Okay na to mga idol, mag-plate tayo. Luto na ang ating pork adobo. Yan, sarap ng ating adobo mga idol. Nagmantika. So ito na mga idol ang ating video for tonight. Yung pork adobo o adobong baboy. Ang walang katapusang adobong baboy sa ating mga Pilipino. Yan ang ating pinaka-trademark sa ibang bansa, yung adobo, sinigang. Yan. Sarap ng ating adobo mga idol. Maraming maraming salamat sa inyong panunood sa aking mga video. Mabuhay po tayong lahat. Siyempre, hindi mawawala ang tikiman dyan mga idol. So ito na mga idol, yung pinaka-paborito ko sa lahat. Yung tinitikman yung ating niluluto. Paborito ko yung may taba-taba. Hmm. Saktong-sakto yung lasa ng oyster sauce tsaka yung toyo na nilagay natin. Nagbe-blend silang dalawa. Napakasarap. Ayan oh. Malambot na yung karne. So ayan mga idol, mga kalakay, ang video natin for tonight, adobong baboy. Maraming maraming salamat sa inyong suporta mga idol, mga kalakay. Huwag po sana kayong magsasawa. Tuloy-tuloy lang po. Mabuhay po tayong lahat. Love ko kayo.